Alam niyo ba kung sino si Pol Pot? Ipinanganak bilang Saloth Sar, siya ang naging leader ng kilusang komunista na Khmer Rouge sa Cambodia. Noong nineteen seventy-five, nang agawin niya ang kapangyarihan, ipinangako niya ang isang lipunang walang uri, pero nauwi ito sa isa sa pinakamadilim na kabanata ng kasaysayan. Isinara niya ang mga lungsod at pinilit ang milyon-milyong tao na magsaka sa kanayunan. Ang layunin niya, burahin ang modernong pamumuhay at simulan ang tinawag niyang Year Zero. Walang paaralan, walang pera, walang relihiyon. Sa loob lang ng apat na taon, tinatayang mahigit dalawang milyong tao ang namatay dahil sa gutom, sapilitang paggawa at malawakang pagpatay sa mga lugar na kilala bilang Killing Fields. Bagamat bumagsak ang kanyang rehimen noong nineteen seventy-nine, hindi siya agad naharap sa hustisya. Namatay siya noong nineteen ninety-eight bago pa man malitis. Ang kanyang pamana ay isang malagim na paalala kung paano ang isang ideolohiya ay maaaring magdulot ng matinding trahedya. Kung may natutunan ka, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Salamat sa panonood.